Ang mensaheng pong ito ay para po sa mga Christian or mananampalataya na miyembro po ng mga networking or nagne-networking. Gusto ko lang i-share sa inyo na dati po networker din ako. Diyan po na-focus yung attention ko, yung oras ko, yung panahon ko, even yung isip at puso ko. Nakafocus na sa networking, sa pagpapayaman, magkaroon ng invites, magkaroon ng pay-ins, magkaroon ng millions, magkaroon ng kotse. Yan yung mindset ko noong ako po ay nagne-networking din. Pero Kristiyano na ako nung time na yon. Alam nyo, walang masama kung gusto nyo mag-networking, walang masama dyan. Kaya lang, alam nyo ba kung ano ang masama sa pagne-networking? Kasi dyan na nakafocus yung attention nyo. Dyan na nakafocus yung oras nyo. Kapag meron kayong kaharap na tao, imbis na Word of God, pagwiwi ng soul, pag-share ng gospel, ang nasa isip at focus ninyo na pupunta sa pag-share patungkol sa business or sa networking po ninyo. Kaya nga mga kapatid, mga kaibigan, dapat ang isang Kristiyano, huwag siyang maghangad na yumaman. Huwag kang mag-focus sa pagiging mayaman or gusto mong yumaman. Kasi hindi ka tinawag ng Diyos dyan. Hindi tayo tinawag ng Diyos para maging mayaman, magkaroon ng millions, billions, magkaroon ng maraming kotse, magkaroon ng maraming bahay. Hindi ka tinawag ng Diyos dyan. May nakasulat sa Bible, sabi po doon, for where your treasure is, there your heart will be also. Kung nasaan yung kayamanan mo, nandun din yung puso mo. At meron nakasulat sa Biblia, sabi po doon, huwag kayong mag-impok ng kayamanan dito sa lupa, sapagkat dito sa lupa ay merong mga naninirang insekto, may kalawang at merong magnanakaw na makakapasok. Mag-impok kayo ng kayamanan sa langit, sapagkat doon ay walang magnanakaw na makakapasok, walang insekto at walang kalawang na sisira sa mga kayamanang meron tayo, dahil ang nag-iingat nun ay ang Panginoong Diyos. Kaysa mag-focus tayo na magkaroon tayo ng maraming pera, magkaroon ng millions, magkaroon ng mga pay-ins, sasakyan, bahay, mag-focus tayo sa Great Commission na ibinigay sa atin ng Panginoon. At meron akong mga nakikitang mga leaders, even pastors, networker, imbis na nakafocus doon sa pagbabahagi ng salita ng Diyos, alam niyo kung saan sila nakafocus? Doon sa mga tao na ma-share nila about sa kanilang business at ma-invite nila at mapasali nila sa kanilang networking. Merong nakasulat din sa Biblia, maraming mga nalalayo sa pananampalataya dahil sa paghahangad na yumaman. Hindi po tayo tinawag ng Diyos dyan. Ulitin ko po, and even Jesus and the disciples and the prophets, hindi po sila nakafocus sa pagpapayaman or pagkakaroon ng maraming pera sa buhay nila. Alam niyo kung saan sila nakafocus? Sa pagwiwi ng kaluluwa. Kung i-bless tayo ng Diyos dahil sa ating paglilingkod, praise the Lord. Gamitin natin yung blessing na yan para maipalaganap pa or ma-expand Ang ministry ng ating Panginoon. Kung i-bless ka ng Panginoon, use that blessing for the glory of God. Pero kung hindi ka naman pagyayamanin ng Diyos, it's okay. Serve the Lord with all of your heart. Mag-focus tayo sa Panginoon, sa glory ng Panginoon, sa righteous ng Panginoon, at sa pagsunod sa kalooban ng Panginoon. Huwag tayong mag-focus sa pay-ins, huwag tayong mag-focus sa millions, huwag tayong mag-focus sa invites, huwag tayong mag-focus sa networking, huwag tayong mag-focus sa magandang kotse, magandang bahay. Ang Diyos po ay nagpo-provide. Pag faithful ka sa Panginoon, naglilingkod ka sa Kanya ng may buong katapatan, hindi ka pababayaan ng Panginoon. Pag naglingkod ka sa Panginoon, di mo na kailangang manloko ng tao, mandaya ng tao, magsinungaling para lang yumaman. Kasi ang Diyos na mismo ang magpro-provide nun sa lahat mong pangangailangan. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all of these things shall be added unto you. And makontento tayo kung ano ang ibinigay sa atin ng Diyos. Huwag tayo maghangad ng maraming kayamanan bagkus kung gusto nating maging mayaman at makilala tayo ng Diyos, then doon tayo sa kingdom ng Panginoon mag-invest. Meron din akong i-share sa inyo na meron pong isang networker na pumunta po sa isang church ng Christian. Tapos pumasok siya doon, tapos nag-share siya about business nila sa networking. Bigla niya sinabi doon sa mga Christian at meron ding mga pastor na nakikinig sa kanya, sabi niya, ang tagal-tagal niyo ng Christian, pero tignan niyo, mahirap pa rin kayo. Walang silbi yung pagiging Christian ninyo. Parang minamaliit niya yung Diyos na pinaglilingkuran ng mga Christian. Dahil sa networking, pati ang Diyos minamaliit. Dahil sa paghangad na yumaman. Meron din na pastor na nangangaral at pinapasukan nila ng networking yung pangangaral nila na imbis pure word of God. So doon po nadi-divide yung isip ng mga Christian na nakikinig. Minsan, ini-encourage pa nila yung mga Christian, mga miyembro nila na sumali sa networking, na imbis doon mag-focus sa pagwiwin ng kaluluwa, sa Great Commission, sa paglilingkod sa Panginoon, pinofocus nila yung mga members na nakikinig sa kanila sa pagpapayaman, pagkaroon ng maraming pera, magkaroon ng maraming members, pay-ins. Kaya yung networking po, bilang Kristiyano, hindi ko po siya ini-encourage sa bawat mananampalataya, lalong-lalo na na-share siya sa loob ng church, lalo na kung isa kang pastor or leaders. Mag-focus tayo sa The Great Commission kasi doon tayo tinawag ng Diyos.